Hi mga lodi, Rainy Manila muna tayo. Ang lamig ng panahon, wala akong kayakap. Kaya magkakape na lang ako mamaya. That's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? That's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? That's raining in Manila, hindi kita maririnig. Nakahiga mag-isa, nanginginig. That's raining in Manila, kahit di ka na babalik. Maulan ba sa inyo? Ba't bumubuhos dito? Paumanhin. Simula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kamusta? Kain na? Hello, magandang umaga. Ingat ka, pahinga, huwag ka masyadong magpupuyat pa. Naramdaman ng puso na dahan-dahang itong nahuhulog sa'yo. Sa kada araw na pag-uusap, meron na namumuo. Ang hindi ko lang alam kung ano ang patutunguhan. Ang hiling ko lang naman na itong naramdaman. Ha, ha. Sana, sana naman ay mapagbigyan na at mapakinggan ang tibok ng puso kong sa'yo lang na naramdaman. Hey, hey, hey. Pagbalik sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang, di maiwasan na mamiss paminsan-minsan, pero pag kami nagkita, aking pagigigil, di ko siya pipigilan. Daling-daling mo, sayaw na gusto ko. Sige, igiling, igiling mo, hihinto. Daling-daling mo, sayaw na gusto ko. Sige, igiling, igiling mo, hihinto. Daling, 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 daling. Sino siya? Eh.